Mahilig ka ba sa panghimagas pero ayaw mo gumastos ng malaki at higit sa lahat ayaw mo yung mahaba ang proseso? Ito naman ang subukan mo. Tsak, panalo to sa'yo.
Simulan na agad natin. Apat na Fudgee Barr choco yung gagamitin ko. Kondensada, evaporada, one half cup cornstarch, one half cup cocoa powder, at isang sachet ng swak pack na gatas. Ito, itabi lang muna natin. Agay. Kasi yung apat na Fudgee Barr, bubuksan natin to lahat, lain pod. Tapos, hiwain natin to. Nasa sa inyo kung anong gusto nyong lalagyan. Ako ito. Lagyan natin ng kalahati. Tapos, i-flat natin. Yan oh. Yan oh, nakagawa ako ng twelve pieces. Takpan ko lang para hindi mag-dry. Nabili ko lang to sa grocery. Piliin nyo yung may takip. Set aside. Gagamit muna tayo ng bowl. Yung evaporada, buhos sa bowl. Naglagay ako ng tubig. Dito ko ititimpla ang swak pack para kuha natin ang saktong sukat. O, diba? Nakatipid tayo. <laughs> Tapos, yung cornstarch, haluin muna natin. Haluin ng maayos hanggang mawala na yung buo-buo. Pag ganyan, o, nahalong-halo na, dito na natin ilagay ang isang lata ng condense. Manilok taoy na unsa. At yung cocoa powder. Haluin ng mabuti. Ayan, halong-halo na oh. Kawali. Yung chocolate mixture. Wow, daghan din, no? Sindihan natin ang apoy sa mahina lang. Tapos, ukayin natin paminsan-minsan. Para lang hindi magbuo-buo. <laughs> Ramdam ko na na nag-uumpisa ng lumapot. Siyempre, ako lang makakaramdam kasi ako nag-ukay dito eh. Lain pod. Yan oh, kita nyo, lumapot na, pero palalaputin pa natin to. Pag ganito nakalapot, oh, patayin na yung apoy. <sighs> Kainit. Microwavable naman tong mga plastic container natin. Ganito karami, okay na. Taktak lang natin. Ayan oh, sakto lang ang twelve pieces. Pwede mo lagyan ng kahit anong toppings na gusto mo. Pero ako, Fudgee Barr pa rin kasi yun lang yung naabot ng budget. Yan na lahat, oh. Palamigin ko lang muna bago ko takpan. Yan, oh, malamig na to. Takpan lang natin lahat. At ilagay lang natin sa loob ng ref para lumamig. Ito na, oh. Pinasok ko lang sa ref ng isang oras. Subukan na natin. Hindi gelatin yung ginamit ko, so magkaiba sila ng texture. Up close nga natin para kita. Oh, yan oh. Wow. Huh. Oh.
Mm. Alam niyo yung dream cake guys na in-order natin, ganitong ganito yung lasa. No need na bumili, gumawa ka na lang, mas makakatipid ka at mas masarap. Mm. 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 Ganyan sa loob guys, oh. Oh. Yan, oh.